So what's up? Magandang hapon sa inyong lahat mga kamamay. So once again, nandito ulit ako upang mag-share sa inyo ng ilang mga love advice na maaaring makatulong sa inyong buhay pag-ibig. So ang magiging topic natin ngayon mga kamamay is malakas na pang-akit sa lalaki ng isang babae upang palagi kanyang maisip. Okay? Ito yung mga kailangan mong gawin na sigurado akong magiging effective para sa ganon, ang isang lalaki ay palagi kang iisipin. So mga kamamay, kung gusto mong malaman itong mga bagay na to, isa lang ang hinihiling ko. If ever na hindi ka pa nakasubscribe, pindutin mo lang subscribe button, notification bell, and syempre i-like mo na rin ang video ito para sa mas marami pang love advice na maaari kong ibahagi sa inyo. So kung napindot mo na, huwag natin masyadong patagalin pa at simulan na natin ang videong ito. So ano nga ba ang malakas na pang-akit ng isang babae pagdating sa isang lalaki upang palagi kanyang isipin? So number one, iwasan mo na maging toxic ang ugali mo sa ibang tao. Yes mga kamamay, kailangan ipakita mo palagi sa kanila na maayos ka, ipala, ipakita mo palagi sa kanila na talagang uh, high value ka, okay, sa ibang tao. Kasi pag nakita ng ibang tao na toxic ka, nabalitaan ng ibang tao na napangit palang ugali mo, na madamot ka, na hindi ka pala mapagkakatiwalaan, ang mga lalaki mga kamamay, lalayuan ka. Hindi ka nila iisipin, especially yung mga nagkakagusto sa'yo, yung may mga crush sa'yo. Pagka minsan nilang nabalitaan na ang ugali mo pala ay basura, eh talagang hindi ka na nila iisipin. Bigla na lang magbabago yung pagtingin nila sa inyo. Sasabihin ng iba, ah, dati crush ko yan, pero simula nung malaman ko na nagnakaw pala yan, na nangupit pala yan, hindi ko na siya naging crush. Sayang naman, maganda pa naman siya. So ganun ang mangyayari mga kamamay. Kaya pilitin nyo na maging mabuting tao, pilitin nyo maging uh, okay, uh, mapagkakatiwalaan, at sigurado ko mga kamamay, lagi kang iisipin, hindi lang ng uh, taong mahal mo, pati yung ibang mga lalaki dyan. Ta- talagang iisipin ka niya, talagang marami ang hahanga sa'yo, marami ang magkakakrush sa'yo kapag kaganyan ka. Kaya mga kamamay, sikapin mo na magkaroon ka ng mabuting puso, tumulong ka sa kapwa para sa ganon, maging mabango ang pangalan mo at marami ang humanga sa'yo at marami ang mag-isip sa iyo. Okay? So, pilitin mo na maging mabuti kang tao, mabuti ka sa kapwa mo. Okay? So, number two, pahalagahan at mahalin mo ang sarili mo. Yes, mga kamamay, mahalaga na piliin mo pa rin ang pagmamahal sa sarili mo. Huwag ka masyadong magbigay ng maraming oras sa ibang lalaki o sa iisang lalaki. Kasi kapag ka Ang isang babae na i-in love, nagmamahal, ibinubuhos nila lahat ng pagmamahal nila sa isang lalaki. Lahat ng oras nila, lagi nilang ibinubuhos, lagi nilang tinatawagan, lagi nilang itinetext, lagi silang nagme-message, which is mali yun mga kamamay. Mas mahalaga po na mas bigyan mo ng pansin ang sarili mo. Magsikap ka, magtrabaho ka, mag-self-improve ka, magpaganda ka, magpa-sexy ka. Sarili mo, bigyan mo ng oras, hindi ang isang lalaki. Ayaw po ng isang lalaki na binibigyan nyo sila ng maraming atensyon. Ayaw po ng mga lalaki na binibigyan nyo sila ng maraming oras. Ang gusto nila, sila yung naghahabol sa inyo. Sila yung uh, nagme-message sa inyo. Sila yung nangungulit sa inyo. So, paano yun mangyayari mga kamamay? Eh di huwag kang masyadong magbigay ng oras sa kanila. Mas pagtuunan mo ng pansin ang sarili mo. Mas pagtuunan mo ng pansin ang pagpapaganda sa sarili mo. Mas pagtuunan mo ng pansin ang karir mo, ang trabaho mo. So sa, sa paraang ganyan mga kamamay, magiging mabango ka, okay, sa mga lalaki, magiging mabango ka sa, okay, sa partner mo. Kasi hindi ka palaging, uh, hindi mo sila minamata palagi, hindi mo sila palaging itinetext, hindi mo sila palaging kinukulit. Sa madaling sabi, yun ang gusto ng mga lalaki, na challenge sila. Kaya mas mahalaga pa rin na mahalin mo ang sarili mo at pahalagahan. At the same time, kapag ka kasi ibinuhos mo ang uh, pagmamahal mo sa isang uh, lalaki ng buong buo ang oras mo, kapag ka sinaktan ka ng mga yan, kapag ka iniwan ka ng mga yan, wasak na wasak ka. Baka mamaya hindi ka na makamove on. Baka mamaya sasabi-sabihin mo sa akin, hindi mo na kayang mabuhay pa. Baka mamaya makapag-isip ka pa ng hindi magagandang bagay dito sa mundo. Kaya sinasabi ko sa inyo, magtira pa rin at mahalin, pahalagahan pa rin ang sarili ninyo. Kasi yan palagi ang uh, nandyan kasama nyo, hindi siya mangiiwan kahit na anong mangyari. Okay? So number three, magpaganda ka ng katawan at magpa-sexy. Yes, mga kamamay, napakalakas nitong pang-akit sa isang lalaki para lagi kanyang isip-isipin. Kapag nakikita ka niya na palagi kang nagwo-workout, nag-gym, nagsusumba, eh talagang hahangaan ka. Iilan at bibihira na po sa mga babae yung ginagawa yan. Mga babaeng inaalagaan ang kanilang sarili. Kasi ngayon, yung mga babae ngayon, wala silang pakialam sa kanilang sarili. Eh ano kung tumaba? Eh ano kung mamayat? Wala silang pakialam sa kanilang sarili. Pero ikaw, kung, pa, kung bibigyan mo ng pagkakataon ng sarili mo na mahalin at uh, magpa-sexy, mag-workout, ay talagang hahabol-habulin ka ng maraming kalalakihan, hindi lamang iisa. Yung iba, sayang eh, magaganda sana ang itsura pero ang tataba. Okay, yung iba naman, ang gaganda sana ng itsura pero sobra namang papayat.
Ayaw nilang bigyan ng pansin ang kanilang kalusugan. Kasi mga kamamay, kapag ka, kapag ka po kayo ay nagwo-workout, double purpose po yan. Gumaganda na ang katawan mo, yung image mo gumaganda, yung figure mo gumaganda, at the same time, yung kalusugan mo nagiging healthy rin po mga kamamay. Yung iba dyan, saka lang sila magsusumba, saka lang sila magja-jogging, saka lang sila mag-exercise kapag ka sila ay may sakit na, which is maling-mali yun mga kamamay. So maintenance po mga kamamay ang workout, ang exercise para po sa ating kalusugan. Kaya sinasabi ko palagi sa inyo mga kamamay, magpa-sexy kayo, mag-workout kayo, alagaan nyo ang sarili nyo at sigurado ako maraming kalalakihan ang hahanga at maghahabol at hindi kanyo at hindi ka mawawala sa isipan ng isang lalaki. So napakaganda kaya at napaka nakakagigil sa isang uh, babae na makita namin silang healthy, sexy, at talagang uh, masarap, di ba? Ganun eh, kaming mga lalaki, kami ay mga visual creature. Kung anong nakikita namin, kapag ka sexy kayo, yan yung magiging uh, appeal po ninyo pagdating sa amin. Maraming mga kalalakihan ang mahuhumaling kapag ka sexy kayo, kapag ka maganda ang figure ninyo, kapag ka maganda ang katawan ninyo, maraming maaakit. Kaya panatilihin nyo palagi ang uh, wastong pag-ehersisyo at pangangalaga sa inyong katawan. Sigurado ako, hindi titigil ang isang lalaki sa pag-iisip sa'yo at baka nga mamaya kahit hindi kayo friend, may message ka niya dahil sa ganda ng katawan mo na hindi maalis sa kanyang isipan. Alright? So number four, mag-post ka ng kaakit-akit mong mga larawan sa social media. Yes mga kamamay, dito naku-curious ang maraming kalalakihan. Kapag ka nakita kayo nila sa social media, okay? Pag nakita nila kayong nagpo-post kayo ng mga magaganda nyong uh, itsura, ng mga bagong ligo kayo, yung mga bagong uh, katatapos nyo lang mag-workout, eh talagang maraming kalalakihan ang nagla-like, ang nagpupuso, ang nag, uh, nagre-react sa mga post nyo kasi marami nagkakagusto, marami ang nahuhumaling. Yung iba nga, isinesave pa yung inyong mga larawan sa kanilang cellphone para lagi kayong nakikita. So ganyong kalakas ang uh, tips na to. Kapag ka nag-post kayo, talagang uh, hindi kayo maaalis sa isipan ng isang lalaki. Pati yung mga asawa nyo, pati yung mga jowa ninyo, eh talagang uh, magugulat sila kapag ka nakita nila yung inyong uh, alindog, yung inyong kaseksihan sa social media. Gusto nilang bakuran kayo, gusto nilang ipadelete yung post ninyo kasi nga maraming kalalakihan na makakakita sa inyo at possible marami rin kalalakihan na mag-message sa inyo at yun ang iniiwasan ng mga partners ninyo. Kaya wala namang masama kung paminsan-minsan mag-post ka ng mga photos mo, ng mga magaganda at uh, masasarap mong larawan sa social media. Para sa ganon, makita nila na, ah, ito pala yung babaeng nagwo-workout talaga, oh, talagang desididong magpaganda ng katawan, nakakagigil. Dati ang payat-payat nito, ang taba-taba nito, pero ngayon, nung makita ko, ang ganda, wawawiwaw, sisave ko yung picture nito. So, ganyan po kalakas uh, na makapang-akit ang inyong mga post, especially kung uh, magaganda ang inyong katawan at lagi kayong nag-aayos. Kaya ugaliin mga kamamay na paminsan-minsan mag-post din kayo sa social media.
So next, ayusin mo ang porma mo. Oo mga kamamay, mahalaga po ito na inyong ayusin. Baka mamaya ang pormahan ninyo is mga sinauna pa, yung mga malong, yung mga pantalon na sobrang lalapad ng baba, hindi na po uso yan, hindi na po uso yan ngayon mga kamamay. Ang uso po ngayon is yung mga sexy type, kung titingnan, slim, yung mga hapit na hapit, okay? Especially, sabi ko nga palagi, kung kayo is nagwo-workout, dyan makikita ang hubog ng inyong katawan. Sa outfit, sa pormahan, dyan makikita ang kaseksihan, kaseksihan ninyo at maraming kalalakihan ang maaakit. Okay, especially yung mga kababaihan natin na magaganda ang balakang. Kahit ako, na naku-curious ako at talagang napapalingon sa mga babaeng ganyan. Kaya mga girls, sinasabi ko sa inyo ha, ayusin nyo ang pormahan ninyo. Baka, baka mamaya hindi kayo lingunin, baka mamaya hindi maging attractive ang uh, inyong uh, dating pagdating sa ibang mga lalaki kasi pangit ang porma ninyo. Isa rin po sa nakakapagbigay ng attraction at nakakapagbigay ng curiosity sa isang lalaki pagdating sa isang babae is yung porma ninyo. Okay? Huwag masyadong uh, sinauna, huwag masyadong maluluang ang suot. Ipakita nyo syempre yung curve ng katawan ninyo at sigurado ako, kaaakitan ka at hinding-hindi mawawala sa isipan ng isang lalaki kapag ka minsan kanyang nakita at nagulat siya sa ganda ng katawan mo mga kamamay. Okay? Kaya sa pagkakataong ito, ayusin nyo din po ang forma ninyo mga kamamay. Alright? So next, huwag kang masyadong maingay at papansin. Ayan, ito na naman tayo. Ano, mga girls, nagiging ganito kayo, nagtatransform kayo sa pagiging ganito kapag ka nandyan ang inyong mga crush, kapag ka nandyan ang inyong mga gusto at minamahal. Bigla kayong umiingay sa hindi ko maipaliwanag na dahilan. Siguro nagpapapansin kayo, siguro gusto nyo na tingnan kayo ng isang lalaki, siguro gusto nyo na i-appreciate ang inyong, uh, ang inyong uh, presence. Kapag ka nandyan yung gusto nyo, kapag ka nandyan yung crush ninyo, which is hindi nyo dapat ginagawa yon. Hayaan yung siya yung makapansin, hayaan mong siya yung uh, bumati sa inyo. Huwag kayong maingay masyado, nagiging O A sa kanila. At baka mamaya masura pa yung mga yan, lalo kayong hindi pansinin. Para kayo ay isip-isipin ng isang lalaki, magsuot na lang kayo ng maayos na pananamit, okay, maging uh, presentable kayo, ayusin nyo ang forma ninyo, magpa-sexy kayo at sigurado ako kahit hindi kayo umimik, kahit wala kayong gawin, mapapansin at mapapansin kayo ng isang lalaki at dyan lalabas ang attraction ninyo pagdating sa isang lalaki. And last, itaas mo ng konti tingin mo sa sarili mo. Yes, maging kumpiyansa ka kahit papano sa sarili mo. Hindi po pwede yung pahiya-hiya ka. Hindi po pwede yung Hindi ka makabasag ng pinggan. Kailangan kahit pa paano maging kumpiyansa ka sa sarili mo na may sarili kang ganda at kakayahan. Okay? So, pagka ganyan mga kamamay, makukuryos ang isang lalaki. Yung tipong, sino yon? Sino yung babae na yon? Parang ang seryoso naman niya. Parang uh, ang galing naman niyang manalita kapag kinakausap mo. Hindi masyadong maingay, hindi masyadong masakit sa ulo, hindi masyadong masakit sa tenga. Yung tipong kapag ka kinausap mo, sumasagot. Yung tipong kapag ka may gusto kang malaman, sinasabi niya kung ano yung uh, gusto mong detalye. Yan yung mga babaeng may kumpiyansa sa sarili. Yung tipong uh, hindi mo siya pwedeng biru-biruin, hindi mo siya po pwedeng loko-lokohin. Sa madaling sabi, irerespeto mo talaga yung babaeng ganyan. Talagang igagalang mo talaga yung babaeng ganyan. So, i-plus pa natin yung maganda mong ugali, i-plus pa natin yung maganda mong katawan, i-plus pa natin na meron kang karir, i-plus pa natin yung talagang mysterious ka, eh talagang iisipin ka ng isang lalaki. Yung tipong nasulyapan ka ng isang lalaki at talagang na- nagandahan siya sa'yo, naging uh, maganda sa kanya ang aura mo, kahit umuwi ng bahay ang isang lalaki, iisip-isipin ka pa rin. Paulit-ulit na papasok sa kanyang isipan na, sino kaya yung babae na yun? Ang ganda naman niya. Sino kaya yun? Anak kaya nino? Pinsan ko kaya yun? Sino kaya yun? Kaibigan kaya nino yun? Para sa ganun, pag naging kaibigan ni ano yun, kakaibigan ko muna yung isa, tapos saka ko siya itatanong. So, ganyan ang gagawin ng isang lalaki kapag ka nakita niya na meron kang self-confidence sa sarili mo, may kumpiyansa ka. Okay? Talagang marami ang maa-attract mo kapag ka ganyan. Kaya kung ako sa inyo mga kamamaya, sundin nyo yung mga bagay na sinabi ko sa inyo para sa ganon. Hindi malayo na palagi kayong isipin at hindi mawala sa isipan kayo ng isang lalaki. Okay? So ilan lang yan mga kamamay sa mga bagay na kailangan nyong gawin para sa ganon, lagi kayong uh, isipin ng isang lalaki at hindi kayo mawala sa maghapon nilang ginagawa. Ayan. So, if ever na gusto niyo pa po ng ganitong klase ng love advice, mga kamamay, huwag kalimutan na pindutin ang subscribe button, notification bell, and i-like nyo na rin po ang video ito para sa mas marami pang love advice na maaari kong i-share sa inyo. So, paano mga kamamay? Masaya po ako. Tinapos nyo yung video ito. Mag-comment ka naman kung taga saan ka para malaman ko kung hanggang saan pa ang naaabot ng ating mga ginagawang video. If ever na may gusto ka at request kang topic about sa iyong buhay pag-ibig, pag-usapan natin yan. Ibaba mo na po yan sa comment section at akong bahala sa iyo. So, paano mga kamamay? See you for our next vlog. Paalam po.